Kaya magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, no? Kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Nandito tayo ngayon sa, yan oh, dito tayo, CCT kasi winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Inimbitahan tayo ng panganay na prinsesa natin na pumunta na naman dito sa tindahan nila. Nagtitinda sila ng vintage clothes, ano? At itong location nila, iba to mga kainags, ano? Iba to doon sa pinupuntahan natin dati. Yan, ito. CCT Golf Course. Dito tayo pupunta. Nagdala akong bangko, pinapadala akong bangko. Ayan, nakalimutan na naman nila magdala ng bangko. Dali lang, maghubad lang ako ng salamin at lalo, para mabawasan ng konting kagwapuhan natin. Yan, to. Dito. Asan kaya sila rito? Asan kaya sila rito? Hahanapin ko muna mga kainags yung panganay na prinsesa natin kung nasaan na. Sandali lang ha. Umpisahan natin dito. Dito. Asan ba rito? Hopefully makita natin, ano. Hopefully makita natin. Kasi nagbibitbit pa ako ng ano eh, ng sap ng upuan. Nakalimutan kasi nilang ano eh, nakalimutan kasi nilang magdala ng upuan. Teka lang mga kainags, hanapin ko lang ha. Sandali lang ha. Asan kaya rito? Mukhang wala ah. Mukhang wala rito ah. Yan. Ah. Hanap-hanap lang tayo. Mukhang mas mukhang okay rito. Ay, ito pala. Ito rin po ano, te. Ano? Kumusta, may tinda na? May tinda na kayo? Lakas naman ng sounds dito. Grabe, lakas naman ng sounds dito mga kainags, ano? Pero okay lang yan anyway. <laughs> Magagawa natin ng paraan yan. Ano ba? May mga tinda na kayo ha? Ba't mahiya mamaya na mag-video? Tingnan natin to eh. Ito yung mga tinitinda nila mga kainags, ano? Magkano to, te? Magkano to? Ha? $100? Yeah, so mga kainags, $100 daw to, no? Carhartt. Ito marami pa yan dito eh. Tingin pa tayo. Ito, to, magagandang klase. Ito gusto ko to eh. Ito gusto ko to, te. Gusto ko to. Magkano to? 100 din, wala bang tawad?
180 nga yan eh.
180? 180? Grabe, 180 daw mga kainags. Ano? 100 na lang daw para sa akin. Balik muna natin, balik muna natin. Yan. Yan. So mga clothes. Ah, di kung hindi pala ako nagdala ng upuan, wala akong upuan. Nakaupo ka. Paano ka na? Nasaan yung isang upuan na dala ko kanina? Nasaan yung isang upuan na dala ko kanina? Wala? Eh, nasaan yung inuupuan mo kanina? Ah, diyan ka nakaupo kanina. Diyos ko day, oh, nakalimutan na naman magdala ng upuan kaya pala. Mabuti na lang dinala ko yung upuan na pinapadala kasi kung hindi, dito lang siya sa lamesa nakaupo. Yan.
Ito yung mga damit niya mga kainags. So, mamili muna tayo, tingin muna tayo ng mga damit dito, no? Yan, oh, yan yung ano kanilang business mga kainags. Pwede nyo bisitahin yan online, CZN Vintage. Yan. So mamimili-mili muna tayo. Mamimili-mili muna tayo ng mga mabibili natin dito sa panganay kong prinsesa mga kainags. Ano? Sino kasama mo? Ha?
Nagsasource.
Ah, ganun ba?
Naghanap pa siya ulit. Naghanap ng
Ah, sige, sige. Mabuti na lang, ano, mabuti na lang eh, malapit itong ano, itong location nyo kaysa dati. Dati naglalakad pa ako dun, magmula dun sa bahay na at sa ano, sa pinagpa-parkingan ko, naglalakad pa ako ng 30 minutes mga kainags, ano, para lang makarating sa kanila kasi nga ang hirap mag-park doon sa dati nilang tinitindahan. Pero ngayon, ang lapit na lang, kabisadong kabisado pa natin yung lugar kung nasaan tayo. Nagpark lang tayo sa Canadian Tire. <laughs> Tapos naglakad lang tayo siguro dito ng mga 2 minutes magmula kung nasaan sila. Yan, mukhang maraming, hindi, maraming ano ngayon. Marami ka na bang benta? May benta ka na ba? Ha? No, maraming benta ang panganay ng prinsesa natin, ha. Tingin-tingin muna tayo, mukhang gusto kong tumingin-tingin doon mga kainags, ano? Ayan, oh, tingin-tingin tayo. Tingin-tingin muna ako rito tayo, ha? Sandali lang. Yan, lakad-lakad muna tayo dito mga kainags, ano? Yan. Ano lang tayo dito, magliwaliw. Liwaliw lang tayo. Para naman may pasyal ko kayo dito, may pakita ko sa inyo yung lugar na to mga kainags, ano? Medyo medyo malawak to, no? Tsaka maganda dito kahit umulan, okay lang, walang problema. Ay, sir! Uy, ikaw na naman, sir. Kumusta?
Ayos lang.
Ayos, ayos.
Good.
Ayos, sir. Shout out, sir. Shout out. Anong pangalan mo, sir?
Francis.
Francis. Yan, na-meet na natin Sir Francis dati, ano?
Sport inags, ah.
Oh, thank you, sir. Salamat. Maglilibot muna ako.
Okay.
Sige, sir. Anong pangalan niyo, sir?
Wallace.
Ano po?
Wallace.
Wallace? Ayos. Nice meeting you, sir. Salamat. Dito muna ako. Ikot-ikot muna ako. Magpapapansin muna ako rito. <laughs> Papansin muna tayo dito mga kainags, ano? Tingin-tingin lang tayo rito at kung anong meron dito. Sandali lang. Dali lang mga kainags. Tingin-tingin lang tayo rito. Medyo malawak, ano? Malawak dito mga kainags. Ito, tingnan natin to mga kainags, ano? Wow! Nice! Nice, nice, nice. Grabe.
Next.
Ay, sir! Kumusta?
Ayos lang.
Ayos lang, sir. Okay lang, sir. Nag-vlog ako.
Oh.
Okay lang. Ano pangalan?
John.
John. <laughs> Nice meeting you. <laughs> Ikaw pala nakatalikod.
Shout out nga yung nanay ko nanonood.
Ah, sige, shoutout. Shoutout po sa nanay niya. Ano pangalan?
Ligaya Uy.
Ligaya Uy, shoutout po. Baka nandito. Para sa Pilipinas. So, shoutout. Shoutout po kay Nanay Ligaya Uy. Dito yung anak ninyo. Ayos. Thank you, sir.
Thank you po. Thank you, thank you.
Ayos, ayos.
Kamusta, bossing?
Uy, ayos mo, sir. Kumusta? Ano pangalan, sir?
Paul.
Paul, yan. Shoutout kay Paul. Yan. Nag-vlog ako. Thank you, sir. Maraming salamat.
Kaya nga, kilala kita.
Okay, thank you, thank you. Ayos. Thank you, sir. Salamat. Thank you, sir. Nice meeting you, sir.
Sige.
Ayos, ayos. So tara, tara. Dito tayo. Lakad muna tayo dito at nakamit tayo ng mga subscribers, viewers natin, mga kainags. Ano?
Ito yung ano mga kainags, ano, ito yung nag-sponsor sa kanila, oh, CCT Indoor Golf, no? Teno, ito yung nag-ano sa inyo para maimbitahan kayo dito, no? Siguro para ma-promote din sila, no? No?
May organizer.
Ah, organizer. Yan, kasi kung naalala nyo mga kainags, meron din nag-imbita sa atin, di ba, yung Elements Residences, di ba? So parang ganito rin yung gagawin namin. Parang sila kasi, sila panganay na prinsesa, pumunta sila rito para magtinda. Siyempre may mga customer na pupunta para nga naman ma-promote at ma-endorse at makilala yung CCT Indoor Golf Center. Yan. So hindi ko pinopromote yung ano CCT Indoor mga kainags. Sinasabi ko lang to kasi ganyan din yung gagawin namin pag pumunta kami ng Calgary kasama ang Spot Pinoy tsaka sila Alwin at Emma. So pupunta kami sa isang lugar na kung saan eh ganito rin yung mangyayari na nandun yung Elements Residences na ipopromote din namin, i-endorse namin. Pero, 'di ba, hindi kami magbebenta. Kumbaga para lang ma-endorse namin sila sa mga subscribers at saka mga viewers natin pagpunta natin ng Calgary. Kaya maraming maraming salamat sa sponsor ng Elements Residences. Thank you. Yan. Kumain na ba kayo? Ayos. So, nag-ikot-ikot ako kanina mga kainags, ano, at nalibang naman ako masyado. Sobra ako nalibang. At pero syempre, tingin-tingin din ako ng mga damit. Pero hindi pa ako makapag-concentrate kung ano yung mga bibilhin kong damit kasi nga nagba-vlog pa tayo. Siguro mamaya pag pinatay ko na itong camera natin, saka na ako magko-concentrate sa pagbili ng mga damit na bibili natin. Let's go, let's go. Ah. Nahiya yung panganay na prinsesa. <laughs>
Ako na, baba naman eh.
Sabi ng panganay na prinsesa, baka raw sa halip na maraming bumili rito sa tindahan niya, ay magsialisan daw kasi merong mga, <laughs> para merong siraulong sumasayaw rito. <laughs> Good vibes lang tayo mga kainags, ano? Ay, hira, no? <laughs> Ay!
Jen?
General Trias. Yan.
General Trias.
So, meron tayong na-meet na subscribers, viewers natin mga kainags, ano? Si Sir?
Jonathan.
Yeah, Sir Jonathan, siya yung organizer ito.
Kamusta mga pre?
Yun, ginati ako ni Sir Jonathan, nakilala tayo mga kainags, ano?
<laughs> Yep.
Ayos. Thank you, sir, ha? Maraming salamat.
I mean, good job, kuya. <laughs> Very adventurous guy.
Thank you, thank you.
Good vlogs and good videos. And I like his vibe.
Yan, ayos.
I like his energy.
Yo.
Masaya lang.
Enjoy lang, enjoy life.
And smile lang siya, oh, tingnan mo.
Yo.
Hanggang ngayon, oh, tawa.
Ayos, syempre.
Yeah, ang ganda nung ano, tawa eh. Very, you know.
Oh, easy life lang. Yo.
Oh, yeah.
Thank you, sir. Maraming salamat, ha. Ayos, nice meeting you.
Nice meeting you too, bro.
So mga kainags, ano, si Sir Jonathan kanina, yung na-meet natin, ano yun? Siya pala yung ano, kinukunan natin kanina na nag-model mag-golf. Siya pala yun kanina. So sabi niya sa akin, ako yun kanina yung pinipicturan mo, yung binibidyohan mo, kaya nga daw nagtodo todo pa-cute daw siya kanina. <laughs> <laughs> Nung binibidyohan natin siya, ano. Siya pala yon. So, tinawag niya kasi ako kanina, nagulat ako. Nagpakilala siya. Ay. <laughs> Te, alis na ako, te. Okay, see you later. Bye-bye. Yan, so mga kainags, ano, let's go na. Yan, ano rin, nag-enjoy din tayo dito sa loob ng ano, mga kainags, ano, nitong C-City na to. At nakita rin natin yung panganay na prinsesa natin. May benta na raw sila. Yan, ito na yung labas, oh. Dami rin tao, daming mga bumibili, ano. Yan, oh. Yan. Tara at ano. Nakabenta naman sila. Marami naman silang nabenta. Tapos ako gusto ko rin sanang bumili. Kaya lang wala akong nagustuhan eh. Yung mga, siguro yung mga gusto kong bilhin sa kanila, nabili na ng iba. Yan. Kaya, pero mag-importante no, may benta na raw sila. Sobra na sa kota, sobra na sa ina-expect nila yung benta nila ngayon ayon sa aking panganay na prinsesa. Yan, tara na. At balik tayo doon sa truck ko kasi doon ako nagpark sa may Canadian Tire, mga kainags, ano. So ito yung ano, yung ito yung Ramada, no? Ramada Hotel. Diyan yun eh. Basta yun yata yung Ramada Hotel. Tapos ito Canadian Tire. Tapos yung Kingsway Mall, dire-diretsuhin lang natin yan diyan. Tapos ito yung Canadian Tire. Diyan ako nagpark kung saan madalas tayo pumupunta. Yan. Mabuti nga dito lang sila nagtinda, no, malapit. Kasi di ba nung mga nakaraan na nagtitinda sila ng mga vintage clothes market, doon sa malapit nga sa may downtown, nabanggit ko na, medyo <laughs> malayo pag naglakad tayo. Malayo kasi nagpa-park ako sa malayo din eh. Kasi mahirap magparking doon sa lugar kung saan pinupuntahan natin sila dati, kung saan sila nagtitinda. Eh ito malapit lang to, kabisado pa natin. Mainit pa rin ang panahon ngayon, maganda naman, maayos yan. Yan, so tatawid muna tayo kasi nakatao. Grabe, ang sarap ng maglakad-lakad ngayon. Parang gusto ko nga maghubad ngayon ng damit, mga kainags. Ano kasi nga, tagos pa yung init. Yan, bali, first week. Tapos na ang first week ng September. Ito muna tayo, tatawid muna ako mga kainags, sandali lang. May mga tumatawid na sasakyan eh. Lumilingon-lingon man tayo sa ating mga tatawiran bago tayo bumira. Kahit nagbablog tayo. Oy sir! <laughs> Kumusta? Ayos lang sir. Ayan, teka na, meron tayo na meet up. No? Kumusta? Ano pangalan niyo sir?
Ayos lang din. Alright, pangalawang meet na natin yung dating.
Ayaw nga pala. Hello, kumusta? Gaganda ng mga anak niyo sir.
Thank you.
Hello. Yan. Sino kasama niyo?
Kasama ko dyan.
Ay, sa inyo. Shout out sa kanya sir. Dito muna ako.
Sige, sir.
Hello.
Ingat, ingat, sir.
Sige. Upload ko to sa ano, mga Tuesday. Hello. Yan. So tara, tara. Meron tayo na meet up na. Dito muna tayo sa Canadian Tire. Pasok muna tayo dito.
At palamig muna tayo mga kainags. So, maraming maraming salamat sa kanila, sa mga subscribers natin. Nagulat ako, tinawag ako ng anak nila mga kainags. Ano? Sobrang nakakatuwa. Na-appreciate ko. Siyempre sa dami na rin nating nami-meet ng mga subscribers at mga viewers natin, hindi ko na rin minsan matandaan kung sino yung mga na-meet natin. Mabuti na lang nagpapakilala sila na nag-meet na tayo minsan, ganyan. Thank you talaga. Dati mga kainags, ano, nung hindi ko pa kasama yung family ko, mahilig ako pumunta ng Canadian Tire para bumili ng mga kutsilyo. Mahilig kasi ako sa mga kutsilyo, connect collection. Yung mga ganyan kaliit lang na kutsilyo, no? Mga folding knife, katulad niyan. $10, no? Gusto ko to eh. Nagtanong na tayo kung sino pwedeng tumulong sa atin doon para mabili natin yung kutsilyo, yung tipo natin, yung trip natin kutsilyo. Tinawag na, hintayin na lang tayo. Oop! No worries. <laughs> Yeah, no worries. Ganun din tayo nung bata, makulit din tayo nung bata, pinagdaanan natin. Okay lang yan. So ito. Kunin natin yan, yan, oh, yan. Ito, ito ba to? Ito, ano ba presyo? Ito ba to?
Ay, ito po.
Ito. Ito yon.
Yung $10.
Ayan, sige.
Ano po ba?
Kunin ko yan, $10.
Tingnan ko nga kung
Sana yan, ano? Baka mamaya hindi pala yan, ano? Yan nga. Naku, mukhang hindi ah.
parang ito po yata yung 10 eh.
Mukhang. <laughs> Okay. Ah, ito ba yun? <laughs> Liit.
Yun ang price niya.
Ah, yun yung presyo niya, 39.
Opo.
Medyo confusing yung ano eh, no?
Tapos ito yung dito. Oh.
Confusing, di ba?
Tapos sa baba, ito yung parang sa taas ang ano niya.
Ah, oo nga, medyo nalilito ako eh. Yan,
Gusto niyo po ba? Ito?
Eh, hindi. Ito, akala ko ito eh.
Oh, 39 po siya.
Ah, sige, sige. Salamat. Sige yun lang.
Okay, okay lang po. Oh, sige, sige.
Okay lang, okay lang. Thank you ah.
You're welcome po.
Oh, thank you, thank you.
Okay.
Nako. Hindi pala yung ano, hindi pala yung tipo yung gusto natin, ano. <laughs> Ito palang presyo na to para dito. Itong 40 dito. Kaya nagtataka ako kasi magandang klase ito, may brand eh, no. Nagtaka ako, naka-sale ka ako. Hindi pala. Yan. <laughs> Pornada. Pero okay lang yun. Tara, ano na, alis na tayo dito sa ano, sa Canadian Tire. At least nalibang tayo rito kahit papaano. Ah, parang gusto kong pumunta lang ano eh, ng Kingsway Mall mga kainags, no? Kaya lang. <laughs> Nagdadalawang isip ako eh. Parang gusto kasi kumain sa Jollibee. Kakain ng chicken, ng palabok. Sarap yun. Ito, malapit lang yun eh. Pero tingin ko maraming tao doon, maraming nakapila kasi doon kasi sa araw ng Sabado ngayon mga kainags, ano. Pero late nyo na mapapanood to. Ngayon ay September 7, 2024 mga kainags. Weekends kasi pag Jollibee mga kainags, araw ng family yan. At saka linggo, baka puno yung ano, yung Jollibee. Nagbago na yung isip ko, punta na tayo ng Jollibee. <laughs> Ano na eh, lalayo pa tayo eh, nandito na tayo, malapit lang. Ayan ang mga eroplano nung araw oh, gamit nung World War 1 siguro, tsaka 2. Yan, hintayin lang natin dito yung order natin.
Nag-to go tayo ng order natin. Palabok, chicken, gravy, tsaka pineapple juice. Ayos na yan. Tara. Doon na tayo kumain sa ano, doon na tayo kumain sa sakyan natin mga kainags, ano. Wala namang masyadong customer na inaakala ko kanina doon sa Jollibee. Kala ko mahaba pila, hindi naman pala to katulad ng Pilipinas na talagang pag pumunta ka sa Jollibee, naku, pagkahaba-haba ng pila. Nasa Canada nga pala tayo, ano. Yan, pumasok na rin tayo dito sa loob ng Kingsway Mall mga kainags, ano. Pasyal-pasyal, palamig. Yan ka na naman, sasabihin mo na naman, mangutang ka na naman sa akin, mabihira. So mga kainags, ano, Carson Manalo, kahit saan talaga ako pumunta, sinusundan ako nito, eh, nakakalata na ako eh.
Ay! Hindi, fan mo kasi talaga ako, Kainags, alam mo.
Lagyan mo ng sobrang fan kita, ha?
Simulat sapul eh.
<laughs> Gusto mo ako sa family mo, ha?
Alam mo naman eh. <laughs> Okay, sige, sige. Ingat.
Yan. <laughs> So nakita pa kami rito nung kasama ko sa trabaho, kaututang dila natin yun. <laughs> Ay, nakakatuwa naman kahit saan tayo pumunta, may mga nakakilala na sa atin, ano, mga kainags, ano. Nahalata niya tuloy, bumili ako sa Dollarama, filter, coffee filter. Yan, dito tayo sa pabango mga kainags, ano, bibili kasi akong pabango eh. Ito, tinesting ko na yan. Yan, marami akong pagpipilian dito eh.
Let's try this new thing.
Okay.
Let's try this new thing.
Kaya naghanap kasi ako ng light smell lang na pabango mga kainags, ano. Ayoko masyadong matapang. Gusto ko yung ayos lang, sakto lang, para pampadagdag pogi points. Yan, so mga kainags, ano, ito na yung napili kong ano, pabango. Pero sabi nila, bago ka raw umano ng pabango, mag-testing ng mga pabango. Ito may kape rito eh, no. Amuyin mo raw muna yung kape para ma-appreciate mo yung ibang amoy ng mga pabangong gusto mong i-testing. Yan o, coffee beans. Tapos nagustuhan ko to mga kainags, maganda to eh. Bagong labas to eh, no. Spice Bomb. Yan, ito eh. Ayos to. Bibilhin ko na to. Bali 150. Kunin na natin. Tara. Yan, so ito na mga kainags, ano. Nakabili na tayo ng pabango. Yan. <laughs> Kasi paubos na yung pabango natin, kaya bumili na naman tayo ng kakaibang pabango. Yung bang talagang pampalakas ng appeal, pampadagdag ng gwapo. Siyempre mga kainags, no, kailangan natin yan eh. Baka ma-interview tayo balang araw ni Nanay Cristy Fermin eh, meron tayong panlaban. Di ba? Meron tayong pandagdag pogi points. Ano yan ah, Spice Bomb mga kainags, ano. Magandang klase yan. Although yung pabango natin Chanel eh. Yung Chanel ay paubos na yun, kaya maghanap naman tayo ng ibang brand na magugustuhan natin. At ito nga, nagustuhan natin. Parang nalasing ako doon sa ano ah, doon sa kape na iniinom natin, ano? Ay, kape na iniinom, kape na, yung kape na inaamoy natin habang nagte-testing tayo ng mga pabango. Kaya, so nakakatuwa naman kasi meron tayong regalo sa sarili natin yung pabango. Yan, so mga kainags, maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe and click the like button. At saka syempre don't forget to leave your comments. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.